Hello mga sir! Na-miss nyo ba si Pia? Ang motor nating pisting yawa. <laughs> In today's vlog, pag-uusapan natin kung ano ba yung mga primary reason, mga pangunahing rason kung bakit ba nagagasgasan yung mga brand new nating na motorcycle. So, kung ang motor mo ay brand new, bagong pintura, at ikaw yung tipo ng tao na sobrang maalaga sa bagong motor mo, mapa second hand man yan or brand new, o talagang bagong pintura lang, paano ba alagaan yung motor mo para hindi magasgasan, hindi magkaroon ng mga semplang and so on? Tara, pag-usapan natin yan today mga sir. Let's go! Isa sa mga pangunahing rason kung bakit nagagasgasan yung mga motor natin eh yung tinatawag na pagpapahiram, no? <laughs> Real talk lang tayo para sa mga kaibigan natin na makakapal ang mukha. <laughs> Makakapal ang mukha na panay ang hiram, walang panggas. At kung makahiram ay kala mo pag-aari nila yung motor nila. Kung makawalwal sa silinyador ay kala mo wala nang bukas pa. Shoutout sa inyo. <laughs> So real talk lang talaga yan. Maraming akong kaibigan, marami na akong experiences na hiniram yung motor ng kaibigan, ng kakilala, habang nagiinom, no, pinahiram. At pag uwi, kung hindi gasgas, eh wasak sir. Kuya, sorry, wasak sir. <laughs> So, as much as possible mga sir, hindi naman natin pinagdadamot yung ating mga personal belongings sa mga kaibigan natin kung marunong silang mag-ingat ng ating ari-arian. Marunong kayo dapat mamili ng mga tropa nyo na pwedeng pahiramin. Sabihin natin in case of emergency, kung may bibilin lang sa labas, eh, alam nyo na marunong yung mga barkada nyo na mag-ingat sa inyong mga pag-aari. Okay? Isa sa mga pinakaiiwasan yung pagpapahiram ng motor kapag kayo ay nag-iinuman. Pag yung tropa nyo ay, bro, patesting naman ng bago mong motor, bro, patesting naman ng bagong karga ng motor mo kung mabilis ba or what. So, dyan nagkakaroon ng problema. Almost all ng nakainom, 100% yan, mas nagiging overconfident. So, yung skills level nila nung hindi sila nakainom at yung skill level nila nung nakainom sila, eh, kala nila mas magaling sila pag nakainom sila. So, doon tayo nagkakaroon ng problema madalas. Problema pa niyan mga sir, no? Kapag singilan portion na, no? Kapag canvas portion na, quotation portion na. Kasi nga, nagasgas, ganyan.
Napakahirap singilin ng mga kaibigan. Kung kaya natin na ipagpasori na lang, no? Ginagawa natin yan kasi kaibigan natin sila. Napakahirap niyan dahil minsan yan pa yung sisira sa pagkakaibigan nyo magtotropa. Yung mga gasgas ng motor nyo na yan. So, mga sir, ang tip ko lang sa inyo, treat your vehicle as your toothbrush, no? Na mahirap ipahiram sa iba. Ayaw mo naman na yung toothbrush mo ay gagamitin pa ng iba dahil that's your personal belonging. Oh, yun ang tip ko sa inyo mga sir. Treat nyo siya as a very very important belonging kasi kung yung motor nyo ginagamit nyo para sa trabaho, once na magasgas yan, masemplang yan, mabaliko yung tinidor niyan, eh wala kayong gagamitin para sa hanap buhay nyo. Isipin nyo na lang yung side ninyo kapag nasemplang yung motor nyo. Yan mga sir, tip number 1. Ito, timing na timing mga sir, at medyo nagbabadya umulan. Isa sa mga reason kung bakit nagkakaroon tayo ng mga permanent na gasgas sa motor natin eh yung maling paghuhugas ng motor natin kapag nauulanan, kapag matagal na tengga, kapag nadaan tayo sa mga putikan, ay mga pinaghaluan ng semento, yan. Yan yung mga nagiging problema natin mga sir kapag naglilinis tayo or nagwa-washing tayo ng motor. So ano bang gagawin mo pag maglilinis ka ng motor mo? Ang una mong gagawin, eh wag mo muna agad sasabunan yung motor mo. Gumamit ka muna na tubig, tapos try mo muna i-hose down, no? Kung meron kang hose na medyo malakas ang pressure, eh tanggalin mo yung mga debris dun sa iyong motor. Yung mga alikabok na naiwan, mga buhangin na naiwan, mga semento na tumigas, no? So yung semento pag nadaanan nyo yan, pag uwi nyo ng bahay, bugahan nyo na siya agad dahil pag yan tumigas, napakahirap niyan tanggalin sa ating motor. Bakit, Sir Mel? Ano bang mangyayari kapag galing kami ng ulanan tapos pinunasan lang natin yung motor namin nang hindi hinuhugasan? Ang mangyayari kasi doon mga sir, yung buhangin, no? Kapag yan nandyan, tapos kumuha ka ng basahan at kinadkad mo, no? Pinunasan mo yung motor mo, nang nandun yung buhangin, gagasgas yun dun sa pintura mo. Yun yung hindi natin alam, karamihan ng iba, na akala nila pag yung may mga maliliit-liit na ganon, pwede pagpagin lang or what. Anyway, yung mga ganong klase ng scratches naman, madali naman siyang ipa-wax at ipa-buff. Pupunta lang kayo sa mga shops nyo na nagpipintura, gagamit lang yan na tinatawag natin na rubbing compound or wax, eh madaling matatanggal yung mga ganong klaseng mga Gasgas. Tapos, Ser Mel, ito pala, another tip. Paano nyo malalaman kapag yung gasgas pwede pang kuhanin sa buffing or sa wax, no? Or pwede pang, or i-repaint na. Yung kuko nyo, di ba meron tayong kuko? Pag meron kayong gasgas, ang gagawin nyo mga sir, eh, yung gasgas, gamitin nyo yung kuko nyo dun sa gasgas na yun. Kapag lumubog yung kuko nyo dun sa gasgas, eh olats na yun. Repaint ang gagawin dun. Pero kapag yung kuko nyo, eh, hindi naman naiiwan dun sa gasgas na yon, ang ibig sabihin lang nun, eh, kailangan nyo lang siyang ipa-buff or ipa-wax. So yun mga sir. Ito na nga ba sinasabi ko mga sir? Yung basang-basa yung kalsada. At itong motor natin mga sir, naka-tail tidy na to. Wala na tayong tapalo doon sa likod. Takte yan, takbong 10. Tangina, basang-basa <laughs> yung kalsada. Tatalsik yan sa likod ko. Tiis. Pogi. <laughs> Yari. Napahinto tayo dito kala Kuya Don dahil sobrang lakas ng ulan. Makita nyo, basang-basa yung kalsada. Ayan o, puro talsik tayo ng putek. Meron din ako sa bandang likuran eh. Wala, ganyan talaga pag naka-tail tidy mga sir. So ayan yung sinasabi ko sa inyo mga sir, kapag maglilinis kayo ng motor, tubig muna. Yan, tubig muna. Ikaw na brother. Yan, si Kuya MJ, oh, yan. Para matanggal yung mga buha-buhangin. Yan. Ang goal natin dyan mga sir, para yung mga malalaking buhangin, mga malalaking bato, matanggal muna. Kaysa punasan mo agad, sabunin mo agad muna, gasgas agad yun. Thank you. So ito mga sir, tip number 4, kapag magpaparada kayo ng motor. So for example, itong ZX natin mga sir, side stand lang ang meron to. So para maiwasan nyo na tumumba yung motor nyo, kapag yung motor nyo ay merong center stand, gamitin nyo yun, no? So katulad nitong NMAX ni Utol mga sir, yan. Iwasan nyo palagi dito sa mga motor na NMAX, Aerox na naka side stand lang siya. Dahil mabigat tong motor na to, malaki talaga yung chance na natutumba yung motor. May sariling buhay itong mga motor na to eh. Minsan pagbalik mo nakatumba na lang eh. Is to always use your center stand. Tol, pakita mo nga center stand mo yung motor mo. Ayan. So mas stable kasi yung motor natin kapag naka center stand. So kahit na hilahin mo siya papunta sa left, papunta sa right, hindi siya basta-basta tumutumba. So pero yun nga, pag yung motor nyo naka side stand lang, okay, make sure na yung side stand nyo is always naka fully extend, no? Hindi lang yung nakakalahati na ganyan. Yung iba kasi minsan nakakalimutan, nakaganyan eh, no? Kapag ka side stand pack, ganyan lang. Pagka side stand pack, diretso tumba. So kailangan fully extended palagi. So yan mga sir, tip number 4.
So instead na mga ganitong basahan yung ginagamit nyo pag naglilinis or nagpupunas kayo ng motor, meron tayong mga tinatawag na mga ganito, mga microfiber clothes, mga microfiber na basahan. Nabibili to sa Ace Hardware, sa mga auto supply, sa mga stores na SM, ganun. Hanapin nyo lang yung word na microfiber. So pwede nyo itong gamitin pag nagsasabon kayo ng motor para hindi rin magagasgasan yung pintura nyo. At pwede nyo rin itong gamitin pag nagpapatuyo na kayo ng motor. So yan o, mga sir, basang-basa. So, yan. Hindi nyo iisipin na nagagasgasan yung pintura nyo gamit yung mga ganitong harsh na basahan. Ayun mga sir, so sana may natutunan kayong bago dito sa vlog na to, lalo na sa mga beginner, mga first time na nagkaroon ng motor sa buhay nila, no? Ingatan nyo yung motor nyo dahil yan ay isang extension ng buhay natin. Pag yung motor natin nagagasgas, nakakawala yan ng gana, nakaka-disappoint, nakaka-depress, at i-treat natin siya with care mga sir. So that's it. Kita-kits ulit tayo next vlog. Yes sir. Bye-bye!